Dapat ay magkaroon ng Pharmaceutical Economic Zones o pharma-zones para maibaba ang presyo ng mga gamot at para masiguro ang isang mabisang drug regulatory process. Ito ang naging direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga health official sa ginanap na sectoral meeting sa Malacañang. Ayon sa Pangulo, sa tulong ng pharma-zones, makakagawa ng mga common generic drugs na mas palalakasin ang lokal na supply nito sa bansa at maibababa ang presyo ng mga gamot na parehas sa bansang India. Paliwanag pa ng Pangulo, para magawa ito, kailangang mahikayat ang parehong foreign at local investors para mamuhunan sa Philippine pharmaceutical sector. Ayon sa Pangulo, halos kaparehas ito ng eco-zones na binabantayan ng Philippine Economic Zone Authority o PEZA, kung saan nakakakuha ang mga investor ng buwis at iba pang financial incentives para maibaba ang halaga ng manufacturing. Ilan sa mga dumalo sa naturang pulong ay sina Executive Secretary Lucas Bersamin, Health Secretary Teodoro Herbosa at Budget Secretary Amenah Pangandaman. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.